Grabe, ang lakas ng ulan dito sa Pangasinan guys. Yan, kakakarating ko lang galing ano, Maynila. Kanina umaga. Oh. Hoy! Ang ganda ng pahinga ng ano ah, aso ah. Hindi siya natutuluan oh. Ah, relax na relax siya dyan ah. <laughs> Grabe, ingat guys sa mga kabayan nating mga malapit sa ilog dyan, mga bahing lugar. Ingat po kayo palagi mga kabayan. Bantayan nyo yung level ng tubig. Mahirap na kasi malakas yung bugso ng ulan ngayon. Pero paalis na rin ata yung bagyo eh. Yung kahoy ni Tito Leo nababasa na rin no. Alright, ito yung ano, yung asawa ko at anak ko. Relax, relax muna sila dyan. Nilamig, balot na balot si Commander, nilalamig si Commander. Eh, mabuti, gumaling na yung Commander ko. Wala na siyang lagnat. Ayan guys, oh, lakas ng ulan. Tingnan nyo guys. Ah, sita. Ang lakas ng ulan dito. Ay, ginigiba na pala yung bahay ni ano, ni Tito Rene. Yan, luma na kasi yan guys, kaya pinapalitan na ng bago. Lakas oh, lakas ng ulan oh. Yun. Ingat po sa lahat. Yan si tita mama na asawa ko. Ay, lakas dito. Lakas ng ulan, oy, tumutulo pa dito ah. Nangyari, ba't tumutulo? Eh, lakas ng ulan ah. Lakas na, lakas, lakas, lakas ng ulan ah. <laughs> Thank you guys, salamat sa panonood. <laughs>